Gupit na pwede sa mga matataas ang hairline, lalo na sa mga parting noo. At pwedeng pwede rin ito sa mga ganitong shape ng kanyang mukha. Dapat yung mabababa lang. Ang gawin natin ay uh, nakabagsak lang yung kanyang buhok and then uh, i-low taper lang natin yung uh, gilid niya. Ito yung gupit na makikip mo pa rin yung uh, iyong uh, unahan or hindi makikita yung uh, mataas na hairline sa parting noo. Overcomb muna natin dahil uh, ang kanyang buhok ay mahaba na sa parting gilid para makita natin yung lugar ng pagpopormahan ng ating gupit. And then gamit tayo ng trimmer. Ito na yung ipangpoporma natin. Huwag natin masyadong poporsahin yung pagnipis dahil mataas nga yung hairline niya. Ibig sabihin ay uh, kapag napwersa ng nipis yan, ay makikita agad natin yung anit dahil ang kanyang buhok ay uh, umaangat. Ayun. Ninipisan na rin natin yung likod. Gamit na tayo ng gunting sa pagbawas sa ibabaw. Ayun. Makikita natin na medyo makapal dyan sa bahagi na yan. Kaya ang gagawin ko dyan, scissor overcomb. Yung uh, buhok niya ay medyo tumitiklop, hindi siya umaangat sa may parting patilya. Kaya gunting at uh, suklay yung ating ginamit. Hindi na natin na iipitan niya sa pagbabawas o sa pagpuputol. Ayan. Dito naman sa may parting ibabaw, pwede na nating uh, ipitan or hilahin natin yung buhok kapag ating puputulan para mas makuha natin yung tamang uh, sukat ng buhok na ating puputulin. Kapag hinihila natin yung buhok sa may parting unahan, ang magiging basihan pa rin natin yung haba ng buhok na pinutol natin sa parting ibabaw niya para hindi naman ito mapasobra yung pagkakaputol natin sa bangs. And then saka natin ikat. Yan, pwede natin ikat yung kanyang buhok sa may parting uh, unahan para makita na natin yung forma ng gupit na ating ginawa. Number one na clipper guard sa gilid, ganon din sa likod. Pagkatapos ng number one na clipper guard sa gilid, next na natin ay yung zero point five na clipper guard. And then pagkatapos niyan, ang ine-next natin, zero open. Yan. Textured natin ang kunti yung dulo para mabawasan yung uh, kapal nito or yung bigat. Para kapag ipinorma natin or uh, ating inayos, ay okay na okay na. Basain muna bago ahitan. Kung ganitong klase ng texture ng inyong buhok, ganito ang tubo, medyo mataas ang hairline, sa may gilid, sa may likod ng tenga at sa may parting noo, low taper mo yan. Tapos nakabagsak na yung bangs. Nakikip natin yung uh, volume ng buhok sa parting uh, medyo flat sa may gilid or uh, dito naman sa may likod, eh, kailangan medyo mababa rin para bumagay naman sa hugis ng uh, ating uh, shape ng ulo. Inahitan natin, okay na. Ayaw. Okay yung kanyang bangs dahil nakip natin, hindi masyadong nakita yung uh, parting noo niya. Maraming salamat mga kabarbero. Sana meron kayong kunting nakuhang idea sa ganitong uh, klase ng gupit, ganitong uh, klase ng buhok.